Ito yung matagal ko nang hinahanap. Alam niyo yung abalon mga idol? Oo, nasa taas lang oh. Ito. <laughs> Nagkana. Ayan mga idol. Ah, bali. Kakatapos ko lang mag ano ba, yung magtanggal ng tinik dun sa nakuha ko ng mga tuyom. Tapos dito nagtingin-tingin ako. May napansin ako dito mga idol. Ito yung matagal ko nang hinahanap na ano, na mga kinason dun sa amin ba. Wala na talaga ito makikita sa amin mga idol dito. Ito yung parang abalone ng ano mga idol ba? Alam niyo yung abalon mga idol? Yung mamahaling pagkain dun sa ibang bansa. Ayan o, para siyang abalon. Pero yung tawag sa amin nito, takugan. Ayan. Para siyang ano mga idol. Bali, kinuha ko yan dyan. Yan, yan yung mga bakas niya mga idol. Dito, dalawa yung kinuha ko. Tapos, may isa dito na dumikit. Bali, kailangan siyang sundutin. Nakakuha ko ng apat. Dito, nagtingin, magtingin-tingin tayo dito mga idol. Kasi ito, ito yung mga hinahanap ko dun pag nang, nag-ano ako sa mga bato sa amin ba. Napakasarap nito mga idol, inihaw. Yung laman nito, ito lang yung tatanggalin mo kasi pag iihawin mo ito mga idol, matatanggal to. Ito, yung shell niya ba. Tapos kakaliskisan mo lang yan, yung matitira, ito lang yung kulay parang dilaw. Sarap din ito i-adobo. Tingin-tingin tayo dito, baka madami. Manguha tayo mga idol. Kasi itong mga ganitong klaseng mga kinason mga idol, wala nang makikita sa amin. Dito kasi na lugar ay hindi talaga nadidisturbo sila mga idol. Papakita ko sa inyo yung forma niya pag nakadikit pa siya sa bato. Kasi meron dito mga idol eh. Ayan, ayan, ito. Ayan mga idol. Dalawa mga idol. Ah! Okay. Ayan. Ayan mga idol. Yan yung forma niya mga idol. Ganyan yung forma niya pag nakadikit. Kailangan siyang anuhin. Ah. Yun. Kuha ba? Ayun, kuha. Ang lalaki mga idol. <laughs> Ang lalaki. Sa mga hindi pa nakakilala nito, nakakain to mga idol. Ito yung tinatawag na ano sa amin na ano, yung takugan. Isa pa. Marami pala to dito mga idol. Nung last na punta, hindi ko napansin. Paborito din to ni ano, ni mama. Basta ganito yung kinukuha namin sa tuwing may hibas mga idol. Kailangan na talaga siyang anuhin. Ah. Ah. Yan. Grabe kasi ito kung makakapit mga idol eh, sa bato ba. Sobrang dikit talaga. Yan, baliktarin siya mga idol. Kasi didikit na naman yan pag inano mo yung pinakulo ba.
Meron pa pala dito. Hindi makita yung iba. Dito sila. Ayan mga idol oh. Oh, nasa taas lang oh. Oh. Para siyang ano mga idol. Oh, nasa taas lang mga idol. Ayan, madali lang siyang kunin. Ang lalaki ng mga takugan dito mga idol. Takugan yung tawag sa amin dito. Ayos. Basta masarap talaga mga idol. Pag ano, pag-uwi natin, papakita ko sa inyo yung masarap na luto dyan. Kasi yung ginagawa ko lang dyan mga idol, pin-, iniihaw, pero masarap din yan adubuhin. Papakuluan mo muna kasi medyo may ano siya, yung may katigasan siya konti ba. Matigas siya konti pag diniretso mo, pero crispy siya mga idol. Masarap siya papakin, masarap siya pangpulutan. Ito pa mga idol oh. Dalawa oh. Ayan oh. Isa. Tapos dalawa. Dali lang kunin mga idol. Hmm. Ah. Ito yung parang abalone sa amin mga idol. Sa ibang bansa may abalone. Ito yung abalone namin dito. Takugan. Ito din yung hinahanap ni mama. Sa tuwing pumupunta siya ng dagat. Kasi ito yung kadalasan namin kinakain doon sa amin mga idol. Pag may hibas ba. Kadalasan kasi doon sa amin, nasa pinakasingit talaga ng bato. Yung sa dalawang batong magkapares ba, andun sila nakaipit. Kaya napakahirap kunin doon. Tapos marami na rin naka, ano doon mga idol, marami na rin nakaalam ba, na nakakain pala. Kaya medyo naubos na sila. Wala palang kumakain dito, di tayo yung manguha mga idol. Ayun. Ayun, ayun, dami. One. Oh, tatlo. Tatlo mga idol. Ito pa isa. Tatlo mga idol. Hmm. Taga-probinsya lang yung makakakilala nito. Makaka-relate kung ano to mga idol. Ah. Ayan, lalaki oh. Ito isa. Dalawa mga idol. Hmm. Ah. Grabe kasi yung ano niya. Grabe kasi yung ano niya kung makakapit ba. Dikit na dikit talaga. Yeah. Grabe mo pilit mga idol eh. Pag ito talaga dumikit ay mahirapan ka talaga magtanggal. Hmm.
Dalawa mga idol. Balikan lang natin yan. Dapat siya iganyan siya mga idol, yung forma. Pag nakaganyan kasi, didikit na naman yan ulit. Mahirapan naman tayo magtanggal. Ayun, mayroon dito mga idol. Oh. Sa ilalim ba? Ayun oh, sa loob. Ayun, natanggal na mga idol. Yung pagkuha na lang yung paano. Ayun, may meron pa dito mga idol. Nakasiksik mga idol. Oh. Dalawa pala. Ayun, dali lang siyang kunin. Madali lang siya kunin mga idol pag may tubig. Ah. Ito. Oh, bumalik. Nag-curve na. Nag-B na siya mga idol. Iso na ni kwaon. Bumaluktot na yung ano niya ba? Ah, hayaan na natin yun. Bumaluktot na kasi siya. Hirap na yung hugutin. Di ako mga idol. Yun o. Ang hirap naman ng ano nila. Yung madali-dali lang yung ano natin. Okay, grabe mga bato diri. Ang tatalas. Ito pa. Ayun, mga idol oh. Hmm. Para lang din talaga siyang pormang bato mga idol. Yung palatandaan lang sa kanya, yung likuran niya mga idol ba? Ganyan. Yung likuran niya yung makikilala mo dyan. Maliit. Takugan. Ewan ko lang sa ibang lugar nito mga idol kung ano tawag sa inyo nito. Basta sa amin, takugan. Ah, sus, di ko makuha ni mga idol. Ah, naka, naka ano? Nasa gitna talaga ng butas. Grabe yung mga bato na to. Ang tatalas oh. Sus. Kakahampas ng alon ba? Ganyan na yung naging resulta. Ah. Ito lang yung parang isla dito sa lugar na to mga idol. Ito lang yung lupa na matatapakan mo dito. Kasi yung nakapalibot niyan, yan o. Ano na yan, dagat. Tapos doon naman sa kabila, ay dito. Yan na yung malalim na part na yan dyan mga idol, yung kulay blue na. Ayan, grabe naman yung ano nila eh. Nasa pinakailalim talaga oh. Mga suok ba? Hirap pa. Mahirap siya tagalin mga idol. Nakuha pa siya pero hindi siya mahugot kasi maliliit yung ano niya, bato ba? Masugatan pa tayo dyan sa bato. Pag pinilit natin ito. Ayan mga idol. Ito maganda yung posisyon. Kaya itong tanggalin.
Naipit pa. Okay. Otro po ni mga idol. Otro po ni. Gahi. Hindi gahi ah. Grabe, mga gahian na nila eh. Madami sana, kaso napakahirap tanggalin. Ayun. Ito mga idol eh. Maka, makaya to. Yan o. Nakagilid. Ayan. Huwag kang ano ah, babaluktot. Kasi pag bumaluktot na, finish na mga idol, hindi na makuha. Ang dakuha ba oh. Ang laki pa naman sana. Okay. Okay. Ah. Okay, grabe kahiga eh. Okay. Ah. Parang alien yung ano mga idol. Parang malaki alien sa ano, yung shield. <laughs> Ang laki eh. Ah. Napaka ano naman. Hmm? Ano ba tawa? Pas. Suksok ra ba jud? Ah. Ayan. Sige, amuhi. Ay. Amuhi. Kalaguto na gug ihang kuan shield. Oh, punit na. Napunit na. Grabe. Ano, yung mga bato bagilid mga idol, oh. Sobrang tatalas oh. Isang ano mo lang dyan. Hiwa yung daliri. Okay. Di kaya po na makuha mga idol. Grabe. Ang ano naman nila nag ano eh. Yung sumuksok. Napaka ano talaga, yung nasa gilid-gilid talaga ba. Naniguro pud mga idol. Naniguro din yung ano, yung eto. Eto yung perfect na spot mga idol. Oh. Ang ganda ng posisyon niya oh. Kuha agad. Naniguro, naniguro din. Napakadako mga idol. Ang laki. Kung hindi mo titingnan maigi, hindi mo talaga makikilala. Kasi yung forma niya, bato lang talaga mga idol. Eh, ito, ito pa oh. Dikit.
Abalone. Abalone namin. At least parang nakakain na rin ako ng abalone. <laughs> Abalon. Kasi sobrang mahal daw yun mga idol. Dollar daw yung abalon. Parang abalon na rin yan mga idol. Sa kabilang side mga idol, ayun yung mga gamit natin. Ito, may nakita ako dito mga idol. Ah. Ayun, balik. Bumalik. Huwag ka nang bumalik. Ah. Ah, grabe kaya. Yeah. Ito yung sinasabi nila mga idol, nga gahi pa ka sa takugan. Pag inuutosan ba, matigas ka pa sa takugan. Ito yun mga idol. <laughs> Kasi yung balat nito parang shield. Huh? Ah, kahit anuhin na ng pana ba, medyo matangtang. Ay ay. Ah, grabe. Ang sobrang ano niya, yung pagkakapasok niya sa butas ba. Ah. Okay. Ay. Grabe mga idol. Maganda to yung dala mo dito, ano, yung malaking bakal ba, hindi kaya itak. Yung bulo mga idol ba. Hindi ko si akalain na meron pala dito. Kaya yung ginamit ko na lang pana. Ay, mga idol eh. Dumikit siya. <laughs> Kakuha magalit tadi pero muna muna pas ginawa. <clears throat> Kita lang. Yeah. Yeah. Tanggal na. Mm. Dugmok ng lago siya mga idol. Kuha ko mga idol pero yung kalahati lang. Yung kalahati naiwan dun.
Yung mga bato dito eh. Parang ano ba? Parang bubog. Sobrang tatalas. Ayan. Kani may plaster mga idol. Laki oh. Easy, easy, easy lang mga idol. Kapag maganda yung ano niya, pag maganda yung pwesto, easy, easy lang kunin. Dami na. Madami-dami na din yun mga idol. Ayan. Sa butas. Ayun. Parang abalone, tal abalon talaga yung forma niya mga idol. Yan o. Ganyan din yung ilalim ng abalon. Pero wala nga lang ganito. Bilog lang yun mga idol. Imagine na lang yung pagkain nito. Imagine na lang na abalon. <laughs> Para ano ba? Para parang nakatikim na rin. Ito mga idol. Ah, ito kayo mga idol. Ganda yung ano, nasa labas lang sila ba kasi walang kahirap-hirap natin kukunin. Ang laki. Klaro kayo layo mga idol. Klarong-klaro kayo sa malayuan. Daghan natag nakuha mga idol eh. Ayun. Ano lang pala ito. Pa, mahipi-hipi na sa mga bato ba? Hmm, dali ra kay tangtangon. Way kahirap-hirap mga idol. Walang kahirap-hirap pag nasa labas. Oh, dito lang to. Mamaya natin pintahin yan pag ano. Pagbabalik na tayo. Agay. Wala. Grabe mo ba to? <laughs> Agay. Eh. Sobrang dudulas. Yan mga idol, malalim na yan dyan mga idol. Hindi na yan maasi-asi dyan pagsisi dyan. Ito. Ah, daghan na mga idol. Ayan pa oh, sa mga butas ba. Ewan ko lang makuha ba to. Yung medyo ano, nasa taas. Da. Itong isa, parang hindi yan madala mga idol. Nasa butas.
Ah, yan na po diri oh. Yan na po diri. Bangag oh. Ayun oh. Ilalim oh. Ang tarang. Okay. Ah. Aga. Grabe, nakakapit eh. Tanggal. Ayun, tanggal. Tanggal siya. Ayun, laki. Laki mga idol. Ano dito? Ano dito? Yung last na bato. Ito yung last na bato mga idol. Laman. Okay. Matigas. Kaso matigas. Ay, okay. Ayos na mga idol. Ang dami na yun pag niluto. Ang dami na yun pag niluto. Malalaki naman kasi mga idol. Iba kasi hindi makayang hugutin. Gaya nito, you know. Nasa ano talaga. Nasa pinakasingit ng bato ba. Maputol na lang yan mga idol. Di yan makuha. Ah, pilit na galit ng bato mga idol. Hmm? Sus. Ang bilis nila makadikit eh. Ah. Grabe, dali ara kapilit. Hirap. <laughs> Ang hirap pang tanggalin. Ah. Kailangan ng panundot. Ang dami na ako nakuha mga idol. Yun o. Mga idol, daghan na ito nakuha mga idol eh. Oh. Ito. <laughs> Daghan na. Ang dami pala nito mga idol. Ayos. Pagka ano doon sa bahay, ipapakita ko sa inyo mga idol kung paano ito lutuin, kung paano ito linisin ba. Kasi alam ko marami pang hindi nakakilala nito mga idol. <laughs> Basta ito yung tinatawag na abalone. Kahawig talaga siya ng abalone mga idol. Abalone ba nung ano, nung nasa ibang bansa mga idol. Yung mamahalin. Hmm? Hapit mo duha kilo mga idol. Ah, sus, lami adjud ani mga idol. Matagal ko na talaga tong hinahanap doon sa amin ba. Hindi ko talaga, wala na talaga ako makita doon. Kahit ilang bato pa yung tingnan ko mga idol. Dito. Eh, napa di isa mga idol oh. <laughs> Napa di isa nagtago-tago dire. Eh, apil na itong makuha na. Wala pa nasudo. Kan pa niya mga idol eh.
Ah, sarap pa nito. Baka na itong usa kay sayang ba? Baka madala. Ay. Ang hilan dyan siya. Nakuha ni siya mga idol. Patay. Kuha yun. Kuha yun. Da. Basta makuha. Basta makuha. Sudan. <laughs> Basta makuha. Sudan. Okay. Ano po ni pilit na pag-ayo. Dumikit na naman siya. Ah. Grabe pagkapilito eh. Imang pagkagunitan niya mga idol. Ah, kuha na. Ah. Timing na timing dito natin lapag ba? Dami kayo mga idol. Dami. Ang dami natin nakuha. <laughs> Isa lang yung nakita ko kanina. Buti na lang tiningnan natin ba. Mag, nag, magtataka talaga kayo kung ano yung shell na to. <laughs> Hindi naman to shell mga idol. Ah, Tinaghana mga idol eh. <laughs> Yan. Pag niluto natin to mga idol, doon na lang sa bahay mga idol ha. Siguro idudugto, i ano ko na lang yung video mga idol. Idudugtong ko na lang. Ah, basta. Yung tawag dito sa amin, takugan. Ganyan yung porma ng likuran niya mga idol. Oh. Ito, mga ano to, yung bato. Tapos, ito yung ano niya mga idol. Yung palatandaan sa kanya, ito lang oh, yung seal niya ba. Yung mga ganyang porma mga idol, pag may makita kayo, yan na yun, takugan yun. Tapos, sa bato lang to dumidikit. Hindi to dumidikit sa kahoy mga idol. Bato talaga sila kadalasan nag-ano ba. Yan. <laughs> Dito lang ito mga idol. Tapos, pag niluto natin, idugtong na lang natin kasi inaantay ko na sila mga idol. Pick up.